Nandito sa pinakauna po, ito po yung mag-asawa si Rocco Nacino at si Melissa Nacino.
Mag-asawa.
Si Melissa ay talagang nagsisimula pa lamang sa kanyang showbiz career, no? But you're so beautiful. Rocco and Melissa, kamusta naman ang mga tawag na natanggap nyo ngayong araw na to?
So nga, now po ay gusto mag-donate po. So nagtatanong kung saan po, kung anong pwedeng i-donate. So pwedeng, sabi namin, pwede bigas, noodles, delata, and they can just bring it here or sa GMA Foundation warehouse.
Melissa, ito habang pinapanood mo yung nagiging epekto, pinsala nitong bagyong Kristine, ano yung nararamdaman mo ng mga oras na yun? Nakikita mo yung mga kababayan natin na grabe yung pinsala.
Siyempre po, alam mo yon, I'm not there personally, but we try our best na to help them. So yung mga around us, we're from Rizal.
Oo.
So kahit sa Rizal, mataas kami, pero there are areas din na binabaha, like Tanay.
Yeah, oo.
So the last storm, we went there, talagang dinayo namin ilang ilog yon para makabigay ng tulong.
Para makapaghatid mo. Kahit kaunting bagay. Kuya Kim,
Opo.
O si Rocco naman, kamusta ka naman, Rocco?
si Rocco, yan.
At ano naman ang pakiramdam ng pagvo-volunteer dito sa ating telethon ngayong araw na to?
Ito na, nagtulong-tulong. Ito yung pagiging isang kapuso talaga. Tulong-tulong tayo. Kakatapos lang namin MediaCon, pero diretso kami dito, Kuya Kim, para makapagbigay ng tulong. Bilang kami ay nakatira sa Antipolo, nakikita namin yung nangyayari sa lugar namin eh.
Oo.
Takot na takot kami sa lakas ng hangin. Yung anak namin takot na takot. So imagine yung mga kabataan ngayon na nasisira yung bahay nila, nakikita nila yan lahat, yung lakas ng hangin. So sabi namin kailangan natin na pumunta dito at makatulong.
Sabi habang napapanood mo yung mga kababayan natin na talagang lumalangoy sa baha at inaanod, ganyan. Ay, ikaw eh parang yung mararamdaman mo na parang nakakaawa naman talaga yung mga kababayan natin. Kailangan natin silang bigyan ng tulong.
Opo. Ay, there's so much we can do eh. Pero kulang ang pera lang. Kailangan sumalang talaga tayo at magbigay ng suporta kahit papaano.
Maraming maraming salamat, Rocco at Melissa.
Thank you so much.
You are so appreciated.